Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Back doon sa topic natin. So hindi kayo pwede magpunta ng customs, dala nyo yung resibo nyo para sabihin na kukunin ko yung kahon ko. Okay? Kahit pa alam nyo yung bill of lading, alam nyo kung ano yung bill of lading, container number ng kahon nyo. Kasi po, hindi po nagbubukas ng container ang Bureau of Customs. Ulitin ko ah, kasi po, hindi po nagbubukas ng container ang Bureau of Customs. Okay? Inilalabas mo na po yan sa MICT, Manila International Container Port, yung container bago po yan buksan. Okay? Under no circumstances that the Bureau of Customs is allowed to open any containers unless yung container ay pinaghihinalang merong laman na kontrabando. Okay? Pinagbabawal na mga bagay, smuggled items. So, hindi po binubukas po yan.